Hindi ko alam kung sinong henyo ang nakaimbento ng espesyal na grilling rack para sa air fryer. Isang salang, kayang magluto ng hanggang 35 sticks. Pantay-pantay ang luto, mabilis pa ang pag-init, at hindi mo na kailangan baliktarin habang nagluluto. Gupitin lang ang karne sa maliliit na piraso, budburan ng kaunting cumin powder at chili powder, i-marinate ng mga 10 minuto. Tapos isabit sa grilling rack at ilagay sa air fryer. I-set sa 180 degrees, lutuin ng 15 minuto, tapos na. Tingnan mo naman, tumutulo ang mantika habang niluluto, crispy sa labas, juicy sa loob. Isang kagat, parang gusto mong kainin pati dyaryo. Hindi nagdidikit-dikit ang mga karne at ang excess oil ay tumutulo sa ilalim. Kaya sobrang healthy pa kainin. Hindi mo na kailangang lumabas para kumain. Mag-barbecue ka na lang sa bahay, mura na, masarap pa. Kung may air fryer ka na sa bahay, bilisan mo na at kumuha ng grilling rack na to.